Ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, wala pa ring paggalaw sa presyo ng mga paghahanda sa New Year, maging ang mga bilog na prutas. Payo naman ng mga nagtitinda, maaga nang mamili at huwag nang sumabay pa sa last-minute shopping. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Abala na sa pamimili ng medianoche item si Rosalind Datino ilang araw bago sumapit ang bagong taon. Aniya, mas makatitipid daw siya kung mas maaga siyang mamimili at hindi na makikipagsabayan pa sa dagsa ng mga mamimili sa last-minute shopping.
Eh, mas murang-mura pa ngayon eh sa ano, siksikan na tao, tsaka mahal na. Maghahabol ka pa sa oras. Hindi ka naman pwede lahat ng susundin mo mabilog. Eh kung tatamad-tamad ka rin, kung kumpleto ka rin sa ano, wala rin mangyayari. Kailangan din talaga sikap. Hindi yung aasa mo sa tradisyon na ano, kumpletuhin mo yung mga bilog-bilog.
Ayon sa ilang nagtitinda sa Balintawak Market, wala pang paggalaw sa presyo ng medianoche items simula pa noong bisperas ng Pasko.
Wala pa pong pagbabago eh, sa- parang sa dati pa rin. Kung tutuusin, hindi, hindi pa rin maabot sa dating bentahan.
Mahal pa rin eh, mababa ngayon sa gulay. Mababa naman siya. Kasi bakasyon, mahina ang gulay. Kaya hindi siya tataas.
Ang whole chicken mabibili sa one hundred seventy pesos per kilo. Ang wings, two hundred pesos per kilo. Ang presyo ng chicken breast naglalaro sa one hundred eighty pesos hanggang one hundred eighty-five pesos per kilo. Ang pork chop at kasim mabibili sa three hundred pesos habang ang liempo nasa three hundred eighty pesos per kilo. Ang beef brisket mabibili naman sa three hundred sixty pesos per kilo. Ang laman, three hundred ninety pesos per kilo at ang buto-buto nasa three hundred pesos per kilo. Ang presyo ng bangus naglalaro sa two hundred hanggang two hundred forty pesos per kilo. Ang presyo ng hipon nasa three hundred eighty pesos per kilo. Ang pusit mabibili sa halagang five hundred eighty pesos per kilo at ang tilapia nasa one hundred thirty pesos per kilo. Ang carrots, one hundred forty pesos per kilo. Ang sibuyas, one hundred sixty pesos per kilo. Ang bawang, one hundred fifty pesos per kilo. At ang kamatis, mabibili sa sixty pesos per kilo. Ang mga bilog na prutas naman na hindi nawawala sa hapagkainan tuwing bagong taon na pinaniniwala ang nagdadala ng buenas at swerte, matumal pa rin ang bentahan. Ang dragon fruit mabibili sa two hundred forty pesos per kilo. Ang orange mabibili sa thirty pesos per peraso. Ang suha o pomelo, one hundred seventy pesos per kilo. Ang presyo ng mangga at ubas naglalaro sa one hundred eighty pesos per kilo. At ang seedless grapes mabibili ng two hundred fifty pesos per kilo. Giit pa ng ilang nagtitinda, inaasahang tataas ang presyo ng medianoche items isa o dalawang araw bago ang bagong taon.
Bago magbagong taon.
Tataas yan, sigurado ko. Lalo na yung mga prutas na yan. Kasi nga, wala nga masyadong biyahe. Wala nga masyadong dating. Kaya tumataas ang mga bilihin.
Kaya payo nila sa mga mamimili para makatipid.
Para makatipid kayo, katulad niya, wala nga masyadong mamimili. Makakaiwas na kasi kayo sa maraming tao, makakamura pa kayo kung ngayon kayo mamimili hanggang bago magbagong taon.
Samantala, nauna nang tiniyak ng Department of Trade and Industry o D T I sa publiko na mananatili o walang magiging paggalaw sa presyo ng Medianoche items maging sa presyo ng basic necessities at prime commodities hanggang sa bisperas ng bagong taon. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.